Yon, yon, maayong adlaw, mga busing, naa na pugoy gamay ka-share sa inyo. Tungod kay naghimo man mi og water tank. Akong i-share sa inyo unsaon pag calculate pila ka litrong tubig ang masulod nining among gihimo nga water tank. Ako ni i-share sa inyo, mga busing, kay basin og maghimo mo og water tank naa na mo'y idea kung unsa kadako inyong himuon og pila ka litro nga tubig ang inyong gusto nga ipasulod, naa na mo'y idea unsa kadakon ang inyong himuon. Mao ni akong i-share sa inyo, mga busing, ug shout out sa akong mga followers diya. Shout out sa tanan. Tara, atong sugdan, mga busing. Let's go. Okay, mga busing, mao din among gihimo nga water tank. Kibali ang design ani lubong sa siyuta tungod kay double purpose ni siya. Ang igbaw ani parkingan, ang ilawom water tank. Kibali kini nga among gikabilidahan mao na ni pinaka-slab sa atong water tank. Basic, sayon ra kaayo ang pag-compute ani pila ka litrong tubig atong masulod diha sa atong gihimong water tank, mga busing. Mao ni ang formula, kuhaon lang nato ang length times sa width times nato sa height. Mao ni formula, mga busing. Diri ta magkuhag sukod sa aktual sa among gihimo diri nga water tank, mga busing. Ang kadak-on diay ning among gihimo nga water tank is 5 meters by 4.5 meters by 1.5 meters. Mao na ang atong mga sukod sa among gihimo diri ah. Mao na atong computer karon. Mao na akong himong example, mga busing. Okay, mga kapighters, mga busing, naa natay sukod nga 5 meters by 4.5 meters by 1.5 meters equals 33.75 cubic meter. Cubic meter na atong gamiton nga unit, mga busing, tungod kay ang atong i-compute volume man. Ato na lang nang i-multiply sa 1,000 tungod kay kada usa ka cubic meter, 1,000 liters ang masulod nga tubig niya na. Okay, mga kapighters, mga busing, multiply lang nato 5 meters by 4.5 meters by 1.5 meters equals 33.75 cubic meter. Multiply lang na nato sa 1,000. 33.75 times 1,000 liters equals 33,750 liters. Mao na itong masulod sa atong gihimo diha nga water tank, mga busing. Thank you for watching. Bye bye.